Maraming mga tagapangaral ng ibang relihiyon ang umanib na sa Iglesia ni Cristo.
Dating pari ng Aglipayan Church, na kasalukuyang preacher ng Orthodox Christianity at mga pastor Protestante sa South Cotabato, nagpasya ng umanib sa Iglesia ni Cristo.
Sa kasalukuyan, umaabot na sa 454 na mga pari, pastor at mga lay ministers at iba pang mga tagapangaral ng iba't ibang relihiyon ang nabautismuhan sa Iglesia ni Cristo.
They stick onto what the Word of God say, and that's quite a good way to teach.
Nabautismuhan na ako, nakita ko na yung doktrina na talagang napakalaki ng pagkakaiba sa pagiging lay minister ko ng Katoliko.
Hahangaan mo ang pangangasiwa sa Iglesia ni Cristo dahil makikita mo yung kaunlaran.
This is the proper teaching of the gospel and how it's changed my life.
Sunod na tumayo si Ginoong Elijah Yala Odawo, former Roman Catholic priest. Pagkatapos niyang magsalita, ginawa niyang ikinamangha ng mga dumalo sa isinagawang lingap pamamahayag.
Doon po ako nagulat. Hinubad niya po kasi yung ano niya, hati siyang Katoliko.
Sa kasalukuyan, patuloy pang nadaragdagan ng mga tagapangaral ng ibang relihiyon na umaanib na sa Iglesia ni Cristo mula sa iba't ibang bansa at iba't ibang lahi sa buong mundo.